Wala na. Ito na lang oh, mga brand new ito eh. Ito 2020 guys. Uy. Christmas light oh. Dito. Ito pa rin yung ano. 20 yan. 20. 20 lahat. 20. Yan nadaan natin kanina. May top box din doon. Oh. Ang bago. Ito na yun. Yung nabili ko sa'yo. May design na. <laughs> Nilagyan ko ng design. <laughs> Di ba wala yan dati? Walang mga pula-pula yan dati, di ba? Oh. Oh. <laughs> Lagyan ko pa lumilipad. <laughs> Magkano ganito? Ang ganda ah. 700. Mura na. Kasi maganda to pang formal eh, ano? Dati nagsusuot ako nito sa school. Ayun guys, ito yung ating mga pinamili. Ayan. Magic. Nasa labas yan. Earpod mayroon, Excel, triple wire, index mayroon, plastic labo, wala.
Alright, alright, alright.
So yun guys. Good morning. This time nandito tayo sa Claro M. Recto Avenue guys. Malapit na sa Carmen Planas Street. So this time, di tayo mag-update. Magro-road trip lang tayo dito sa Carmen Planas. Kung ano bang mayroon pa sa ganitong oras. Ayan, ang daming nagtitinda guys. Mga gulay. Andito pa yung mga nagtitinda ng kuwan lang pala yun. Cellphone. Meron pa rin mga kuwan pala dito. May mga titinda pa rin ng kuwan dito, buraot. Buraot. Kailan-ilan. Ayan o. So yun guys. Medyo tanghali na to. Siguro mga 11 na. So punta na tayo sa dulo. So mayroon pa oh. Marami pa pala sila dito. Ligpit na sila yung iba.
Hello. Pauwi na kaya? <laughs> Kararating ko lang. <laughs> Ha? Aray ko. <laughs> Saan tayo doon? Pabalik tayo. Pero dito lang tayo sa kanto. Kasi pag bumalik tayo, dadalhin na rin natin yung motor. Oo. Ano yun? Libre piga na? Ah, libre piga na. Buk ay kan, nyug. Oh, mga walkie-talkie. Walkie-talkie. Ngayon, this sticker? Tanong lang ako. Magkano ganyan kalaki? Laki naman. Saan nilagay yan?
50 na lang.
Saan nilagay yan? Yun guys. Siguro, ano, magkuha tayo ng konting kuhan ngayon. Tanghali na ako, may sapatos. Yun guys. Yan oh. Sa kabila, sobrang init. My goodness. Anong oras na kaya to? Mainit na kuya. <laughs>
Alam po, yan na
Ano yun? Yun oh, yung kulay blue.
ano ba yung bago pa?
Ah. Magkano to?
Pwede na lang po. Bago pa ho yan, hindi naman nagamit.
50 na to guys. So, nagba-vlog ako eh. Nagba-vlog pa ako.
Kunin niyo yan, para ano, ibenta lang mo tayo. Ano na kasi.
Ayun guys, 50 daw to.
Sandaan po.
Ano yan? Ay, mga parts din ng motor.
Sa ano to, doble yan eh. Pero nagbablog ko kayo, meron ako niyan nung
Sama ka na minsan sa vlog ko eh.
yung camera ko. Ano, kunin niyo na para ibenta lang mo tayo.
Sige, bilhin ko na lang to.
Ano po yung sampo, yung violet po.
Oh, bilhin natin to guys. 50 pesos daw. Wala na bang tawad to?
Mura na po yun, alam po akong benta ho eh.
Wala ka pa ba binta? Tanghali na. Wala ka pa rin binta?
Wala. Meron ako yan nung camera, gusto niyo po. Oh.
Ayun? Anong kamera?
Yung camera na ano, yung dyan sa dashcam po nilagay sa helmet.
Sige, salamat. So yun guys. Nakuha natin 50 pesos.
May mga ano, may mga solar panel. Hello. Te, tanong lang, magkano ganito mga solar panel? Pa? 100. Ah, sira na yung kanya connection. So 100 daw guys, oh, sa mga marurunong mag-ayos ito, 100. Ito lang yung kanya defect. Pero pwede pa siguro yan kung maayos lang, ano. Yung bidet mo magkano te? Eh, oh, Ace Express. 50 guys, 50 bidet. Wala kasi akong kwan eh. Wala akong makabitan yan eh. Pangit yung kwan ko. Yung gripo ng CR ko. Tabingi, <laughs> hindi ko madugtungan. Ayun guys. Pero magaganda pa to, no? Oh, wala pa masyadong gas-gas. Pag ganito magkano?
Ayan po. 50 na lang po yan.
50 daw guys, oh. Ayan.
Tayo mo nga po.
Ito para sa kwento eh. Alam ko sa
Pambomba.
bomba ba to? Sa pang bomba nga siguro to ng pan ng mga lobo. Ito.
Ulit.
Ayan. Magkano ganito, no?
50 na lang po.
50 daw yun guys, oh. <sighs> Sige. Buti tanghali na, andito pa rin kayo, no? Marami nang kita, no? Salamat. Yun, guys. Marami nang nagligpit. Ito lang nakuha natin, nabili. Kasi kailangan natin to.
Bago ako, mayroon din ako
Ha? Anong meron? Magkano mga damit mo? Sa'yo yun? Mga damit? Ah, okay.
Kung ano tulungan mo ng ganun.
Okay. Wala. <laughs> Kailangan niya. <laughs> Magkano ganyan niya?
Kaibigan ko yan. Ay, mga kaibigan ko eh. Kaibigan ko yan.
Magkano ganyan?
Oo, mahal kayo.
Magkano ang baso mo?
20 lang.
Ito mga damit mo.
10. Iba lang.
Guys, oh, 10 daw mga ito.
Kuha pa rito, Roso.
Mga 10.
Wala nang bayad eh.
Ito, 20 daw.
Kaibigan tayo, alam mo yun yun. Mga damit.
Ito maganda sana, oh.
Tao no.
Oh. Pero ito ang gusto ko.
So, kuhanin nyo ito ya.
Oh, lahatan po yan, ma'am.
Hindi lang, ito lang. Ito lang, 20. 20.
Hindi, pag lahatan po yan.
Ha?
Lahatan po, 20.
Lahat ito?
Hindi, balari lahatan.
Oo.
20 isa, pero pag isang piraso lang.
20 isa pag panlahatan.
Oo.
Oo. Marami na kasi akong ganyan eh. Dadagdag ko lang sana. Eh, lahat yan, pag kuhan, 20. Eh, kailangan pag binili mo yung isa, lahat.
Oo, 20 isa.
Hmm. Okay guys, 20. Hmm. Sige, huwag muna eh.
Ngayon, pag isa ito, 30 yan.
Oo.
30.
Sige, sige, sunod ko na lang. Marami pa akong kwan eh. Ganyan din kasi ang ginagamit ko.
Ah, ito lang, oh, 30 isa yun. Yan lang, umihawakan. Ano lang, oh. Hindi.
20 na lang yan.
Ito?
20 na lang.
Ito nga po, oh. Ito mga 20, oh.
Hmm. Ito magkano?
20, 20.
Hmm. Magkano to?
20.
Ano yun?
Oh.
Yan, ano yan?
Ito, vape yan.
Ha?
Vape.
Ah, beef. Hmm. Ah. Beef pala yun.
Ito.
Bibit-bitin ko naman. Ito.
Ito may plastic dito, oh.
May pala plastic. 20 na lang yan.
Yan lang.
Wala na akong kan eh. Yan, bilhin natin para makita siya. Kunwari lang yung 20. 30 kasi ang binta niya bawat kwan. Kung lahat kasi yung bibilhin mo, 20. Yan. Yan, okay na yan, maganda yan. Huwag mo nang dublihin. Huwag mo itali, huwag mo na itali, huwag mo na itali.
Oh, babagsak naman po.
Ha?
Pamahulog naman.
Ha?
Pamahulog naman din nakabull na.
Hindi ah, may lalagay pa ako eh.
Ah, ay ba?
Oo, yan oh.
Sige.
Binili ko rin to doon eh, 20. Ay, 20 ba? 50. Sige. So yun guys, ito na yata ang pinakalas na nakadisplay rito. Yun, wala na. Wala na tayo inabutan. Bagay, tanghali naman. Baka sakali lang tayo guys na mayroon tayong mabidyohan dito. Hindi ko alam ang oras. May orasan pala kanina sa harapan ko. Hindi ko na ba tingnan. Yun. So, let's go. Balik na tayo. So, baso at saka alarm. Ano ba tawag doon? Parang pangkuan. Isa rin talaga yun sa kwan ko. Isa rin talaga yun sa mga kwan ko na yung pang alarm para kiss na may bumibili, pindutin lang nila yun para pantawag. Yun ang guys.
Yung kailangan natin pa rin yun natin binibili. Hindi tayo bibili ng kuan. Hindi natin kailangan. Ito, may mga sombrero oh. May kuya. Ang laki na exhaust fan mo ya.
Tay.
Gumagana rin yan.
Ano po tay?
Ha?
Ito tayo sa inyo tay.
Guys, so magkano ganyan?
Hindi po.
100. Ganyan rin sa amin, eh, pinamigay namin. Kala na, yung pala, kwan lang. Yung parang na-stock up lang. Ang ilisin nun eh, bakal pa. Original talaga yun. Mura na, 100.
Kaya, hindi po tay.
Ha?
Tay.
Ha?
Hindi po.
300? Ah, 300 pala. Yung helmet mo magkano?
Wag lang po tay.
Ha?
Wag lang.
150? Medyo maliit ano, pambata. May delivery yata. Sige, salamat po. Ano yun? Ganyan ma. Maganda yung helmet nila guys. Oh.
Picture lang. Teka, bigyan mo. Sakto ko gamot ko. Nagtutubo mo yung pati-pati
Ito. Puro helmet din. Ayun guys, wala tayong matanungan dito. Ay, maganda to oh. Parang pang tsaa. Bungi nga lang. Magkano ganyan? Ah, wala may-ari. <laughs> Wala may-ari. So, yun lang guys. May kwan din ng kaldero. Ay no, kabila oh. Maganda yata.
Yeah, kumpleto yan, pare, kumpleto yan. Hindi makuha panloob ng
<laughs> Wala lang kutson ano. Ito yata yung kutson niya eh. Sa loob, ano? Hindi. Yan lang guys. Ang mayroon dito. Lumipat si kuya dito. So, yun guys. Lipat tayo dito sa baba, sa kwan, sa taas.
So yun guys. Napawinto tayo sa dulo. May 40 lang dito. May 25 lang kilo ng senyorita. Wala na. Ito na lang oh. Mga brand new ito eh. Ito 20-20 guys. Hindi na ako pumunta eh. Yeah. Sige tayo, salamat ha. Sunod sana mayroon ulit. 800. May ko. So yung speaker guys, 800 lang yan. Ito. Pero ito iba-iba yun. So let's go. Asan nilalagyanan ng alak mo?
Nabili na ho.
Ah, nabili na ba yun?
Oo, Pacquiao.
Napakyaw. Sige guys. Ito kasi umiikot kasi ito eh.
Di ba doon yung ano, nagtagpo yung dati?
Yun guys, namili tayo dito guys after nating kwan ma kwan din sa ano to, sa bili rin tayo nito. Yun. Ano ba? Magkano ganito? Yung pinakamalaki?
90.
90?
20.
Ah, 20? Yun guys.
Para, balik 40 ang ano, sa taas.
Ano to? Magkano ganito nyo?
Saan?
Sige, sa sunod. Mayroon pa kasi akong isang pack dun eh. 100 lang pala yun dito guys. Ito, isang pack. Labubu ang picture niya. Hindi ko alam kung okay siya. Kung matibay. Paihi ako mamaya ha, bago may sarado. Oo.
Spray kanina wala.
Spray.
Uy, ganito pala bro. Ano ba yun? Yung ganito.
Mga battery.
Masaan?
Pare, saan yung listahan nun? Ito doon. Sa ilalim.
Magkano ito bro?
10 isa.
Ito guys, 10 lang oh. Kuha tayo ng 6 para isang set, isang kwan.
Yun eh, tawagan mo si Keisha. Oo, ang sabi mo mamaya na kasi nito pa ako sa Divisoria. Sinabi mo na sa Divisoria? Oo, bukas na lang. Baka pwede ka mo bukas.
Yung mga klasa, bigyan mo.
Eh, si Keisha nga tulog eh. Sandali lang. Tawagan ko.
So yun guys, siguro hanggang dito na lang yung ating vlog. Don't forget to subscribe, like, and comment. Ito guys yung kwan pala ha, kabilang side ng Carmen Planas. Ito yung makikita. Mga ano yan? Yan, may mga daing-daing sila dili. So dito na tayo sa tabi ng kwan, ng ano to, ng Divisoria Mall.
Alright, alright.